Kaya ngayong linggo, sinabi ni Putin ang isang bagay na iba sa lahat ng nasabi niya noon. Direkta siyang nagsalita sa Russia at nagbigay ng babala at sinabi niyang kailangan na nating magsimulang mag-alala at kailangan na nating simulan ang pagharap sa ekonomiya. Kasi ang ibig sabihin nito ay isang bagay, maghanda kayo para sa epekto. Naiiba ito sa lahat ng sinabi niya noon at nagpapakita na ang Russia ay nasa matinding masamang kalagayan.
Ang narinig ninyong nagsalita ay si Caolan Robertson, isang mamamahayag na taga-Iceland na nagtatrabaho sa Ukraine, malapitang sinusubaybayan ang digmaan at ang kalagayang heopolitikal ng rehiyon. Tama siya, walang duda, gusto mong malaman? Sa kanyang video, itinuro niya ang isang nakakabahalang bagay na kasalukuyang nangyayari sa Russia. Binanggit niya ang isang post na ginawa ni Anton Gerashchenko, isang politiko mula sa Ukraine na malapit sa larangan ng pampublikong seguridad. Sa post na ginawa sa social network na Blue Sky, sumulat si Gerashchenko ng isang bagay na nakakabahala. Sinabi niya na si Putin, sa kauna-unahang pagkakataon, ay personal na umamin sa mga problema sa ekonomiya. At kasabay ng kanyang sinabi, nagpost siya ng isang video ni Putin mismo.
Ngayon, tungkol sa mismong gastusin, 63%, marami ba o kaunti? 63% ng gross domestic product ng Russia na inilaan para sa mga pangangailangan ng depensa ay katumbas ng 13 trilyon at kalahating rublo. At ang kabuuan ng ating gross domestic product kung gayon ay 223 trilyong rublo. Ngayon, 13 trilyon at kalahati, 223, marami ba o kaunti? Hindi yan kaunti, hindi yan kaunti. Binayaran natin ito sa pamamagitan ng inflation, ngunit ngayon ay nilalabanan na natin ito.
Oo, sinasadya nating maglakad ng maingat para magkaroon ng maayos na paglapag ng ekonomiya sa ilang aspeto.
Huminto kayo at pag-isipan ang sinabi lang ni Putin. Ipinahayag niya ng malinaw na ang gastos sa depensa ng Rusya ay 13 trilyon at kalahating rublo at ito ay humigit kumulang 170 bilyong dolyar. Malaki iyon at ipinagpatuloy niya ang kanyang pagsasalita. Sinusubukang pagaanin ang mga bagay sa pagsasabing binabayaran namin ito sa pamamagitan ng implasyon. Pero ngayon ay nilalabanan na namin ang implasyong ito. Napansin niyo ba kung gaano ito kaseryoso? Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, inamin ni Putin sa publiko na napakalaki ng gastos militar, na sila ang naging sanhi ng implasyon at ngayon ay kailangan nilang labanan ang implasyong sila mismo ang lumikha. Para sa mga nakakakilala sa Kremlin, ang pamahalaang Ruso. Kapag umabot na sa ganitong punto, ibig sabihin talagang nagiging komplikado na ang mga bagay. Pero narito ang bahagi na magpapagulat sa iyo. Habang inaamin ni Putin ang krisis na ito, ipinapakita ng opisyal na bilang ng gross domestic product ng Rusya ang kabaligtaran. Isang paglago ng humigit kumulang 4% sa taong 2024. Sa huli, paano nga ba ito posible? Well, ang sagot dito ay tiyak na magpapamangha sa iyo.
Sa katunayan, hindi lumalago ang Russia. Kinakain nito ang sarili. At ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano eksaktong nangyayari ito. Magsimula tayo sa mga katotohanan, mga katotohanang hindi na maitago ni Putin. Simulan natin sa implasyon. Opisyal na iniulat ng Russia ang 9.5% ng implasyon sa pagtatapos ng 2024. Noong una, ang Central Bank ay nagtaya na ang implasyon ay aabot sa 8.5% ngayong taon. Ngunit ngayon, inaasahan ng pinuno ng kanilang departamento ng patakarang pananalapi na ito ay magtatapos sa pagitan ng 9.6% at 9.8%. Tila hawak pa rin nila ang sitwasyon. Pero heto ang problema. Ayon sa mga pag-aaral, ang tunay na implasyon na nararanasan ng mga Ruso ay nasa pagitan ng 16% at 22%. Tama yan, halos doble ng inaamin ng gobyerno. Nakikita mo ba ang pagkakapareho sa bansa mo? At tingnan mo itong mga partikular na numero ng pagtaas ng presyo. Ang patatas ay tumaas ng 81%. Repolyo, 37%. Mantikilya, 36.5%. At dahil dyan, may mga lumalabas na video sa TikTok ng mga tindahan sa Moscow. Nagbebenta ng tinapay na hinati sa gitna. Hindi ito pagiging malikhain. Kailangan lang nilang mag-adjust sa bagong sitwasyon. At para labanan ang inflation na hindi na makontrol, tinaas ng Bangko Sentral ng Russia ang interest rate sa 21%. 21%. Para lang magkaroon kayo ng ideya, napakataas ng rate na ito. At pinipigilan nito ang kahit anong investment sa civil sector para itong biglang paghila ng handbrake ng ekonomiya ng todo-todo. At kung nagdududa ka na wala itong gaanong epekto, isipin mo ito. Si Putin mismo ay humiling na sa publiko sa Bangko Sentral na maghanap ng ibang solusyon.
Questioning Bangko Sentral M ay maaring mas epektibo at mas maagang magsimulang gumamit ng ilang mga instrumento na walang kinalaman sa pagtaas ng clinical na rate.
Kapag ang isang autoritaryong leader tulad ni Putin ay hayagang kinukwestiyon ang mga desisyon ng Bangko Sentral ng sarili niyang bansa, ibig sabihin ay tuluyan nang nawala ng kontrol ang sitwasyon. At hindi lang tayo tungkol sa mga abstraktong numero. Mismong gobyerno ng Russia ang umaamin sa halatang katotohanan. Sinabi ng Ministro ng Ekonomiya, Maxim Reshetnikov, na ang bansa ay nasa bingit ng resesyon. Nagbabala ang presidente ng Sberbank, ang pinakamalaking bangko sa Russia, na ang bansa ay papunta sa isang perpektong bagyo. Narito ang pinakakapansin-pansing datos. Noong 2024, tumanggi ang Sberbank na magpautang ng rublo para sa mga bagong sibilyang negosyo.
Wala. Lahat ng pondo ay inilaan para suportahan ang industriya ng digmaan. Ngayon, huminto ka at mag-isip. Kapag mismong mga Ruso na ang umaamin nito sa publiko, ibig sabihin ay talagang malala na ang sitwasyon sa pribado. Pero alam ko na marami sa inyo ang nagtatanong, kung ganito kalala ang sitwasyon, paano mo ipapaliwanag ang 4% paglago ng gross domestic product na inanunsyo kamakailan lang? At ang sagot ay nandoon sa tinatawag ng marami na kanibal na ekonomiya. Ipaliliwanag ko kung bakit ginagamit ang terminong ito. Isipin ninyo ang isang bansa na nahati sa gitna. Sa isang banda, ang sektor militar ay umaandar ng todo. Ang mga pabrika ay nagtatrabaho 24 na oras bawat araw. Tumataas ang mga sahod mula 30% hanggang 60% para makahikayat ng mga manggagawa. Sa kabilang banda, ang sektor sibil ay unti-unting nasisira. Walang kredito, walang pamumuhunan at nagiging sistematikong pinagkakaita ng mga yaman. Para magkaroon ka ng ideya, umabot sa 8.7% ng gross domestic product ang gastusin ng militar ng Rusya noong 2024. Ito ay antas na hindi pa nakita mula noong matapos ang Unyong Sobyet. Kinakatawan nito ang halos isang katlo ng buong pambansang budget na sa unang pagkakataon sa makabagong kasaysayan ng Rusya ay nalampasan ang mga gastusing panlipunan. Ngayon, ang baluktot na ekonomiyang ito ay lumilikha ng mas malaking problema. Ang digmaan ay nagkakahalaga ng 200 bilyong dolyar bawat taon para sa isang bansang mas maliit ang ekonomiya kaysa sa Italia. At ang mas masama pa, ang mga gastusing ito ay tuluyang nawawala sa kontrol dahil ang Rusya ay nawawalan ng napakamahal na kagamitang militar na hindi nila kayang palitan. Tingnan ninyo kung ano ang nangyayari sa larangan ng labanan. Ang Rusya ay nakakaranas ng pagkawala ng kagamitang militar sa isang nakakabahalang bilis. At ito ay lalo ng totoo para sa mga high-tech na sistema tulad ng mga baterya ng depensa sa himpapawid S-400. Ang bawat baterya ay nagkakahalagang daan-daang milyong dolyar. At nakita niyo ba ang mga video na lumabas noong nakaraang linggo? Ang mga sistemang S-400 na sistematikong winawasak ng mga misil at drone ng Ukranya sa Crimea. Naging usok na bakal na lang sila sa loob ng ilang minuto. Posibleng lumubha pa ang sitwasyon para sa mga Ruso.
Dahil sa mga parusa at sa isang mahina na base ng industriya, napakahirap kung hindi man imposibleng palitan agad ang mga advanced na sistemang ito. Ang mga pabrika na gumagawa nito ay umaasa sa mga kanluraning bahagi na ngayon ay hindi na dumarating. Ang estratehiya ng Rusya para harapin ang mga pagkalugi na ito ay ang sumisid sa mga arsenal noong panahon ng Soviet. Libo-libong tangke, armored na sasakyan at mga lumang pyesa ng artilyeriya ang kinukuha mula sa mga imbakan, minamadaling ayusin at ipinapadala sa harap ng labanan. Ang ganitong paraan ay nagpapahintulot na mapanatili ang dami ng kagamitan sa labanan, pero may malaking pagbaba sa kalidad. Habang ang Ukranya ay tumatanggap ng mga modernong sistema gaya ng HIMARS, Patriots at F-17, ang Rusya ay lalo pang umaasa sa mga kagamitang dekada na ang tanda. Parang laban ito ng isang modernong smartphone at isang telepono mula dekada 80. Pero may mas nakakabahalang bagay pa para sa Rusya. Hindi magtatagal ang mga stock na ito mula pa noong panahon ng Soviet. Tinataya ng mga kanluraning military analyst na mauubos na ang mga reserba ng Rusya ng mga pangunahing kagamitan mula sa panahon ng Soviet pagsapit ng kalagitnaan o huling bahagi ng 2025. Mula sa puntong iyon, ang kakayahan ng Rusya na palitan ang mga nawalang kagamitan ay aasa na lang sa kasalukuyang produksyon ng industriya na mabagal at limitado dahil sa mga parusa. Ang problema ay hindi lang sa kagamitan, kundi pati na rin sa tao.
Pansin sa grupo, tumawid sa kanto sa unahan.
Mula nang magsimula ang pananakop, mahigit 1,700,000 kabataan ang tumakas mula sa Rusya. Ito ay hindi na mapipigilan na pag-alis ng mga talento, mga inhinyero, programmer at mga espesyalistang tekniko. Sila mismo ang mga taong maaaring magpanatili ng pagpapatakbo ng industriya ng depensa. Ang mga natira ay alinman sa namobilisa para sa hukbong sandatahan o nagtatrabaho lamang para sa makinarya ng digmaan. Ang resulta ay kalunos-lunos. Pinag-uusapan natin ang matinding kakulangan ng mga bihasang manggagawa sa mga sektor tulad ng konstruksyon, transportasyon at teknolohiya. May isa pang nakakaintrigang aspeto ang kwentong ito. Gusto ni Putin na palayain ang Rusya mula sa pagdepende sa kanluran. Ang naging resulta ay kabaligtaran ng inaasahan. Lalo niyang pinaasa ang kanyang bansa sa Tsina. Tingnan mo, sumabog ang kalakalan sa pagitan ng Rusya at China sa 245 bilyong dolyar noong 2024.
At dahil dito, naging isang ganap na hindi mapapalitang kasosyo sa ekonomiya ng Russia ang China. Pero huwag kayong magkamali, hindi ito isang alyansa na kapwa nakikinabang ang dalawang panig ng patas. Ang ekonomiya ng Russia ay ngayon isang maliit na bahagi na lamang ng China. At halos lubos na ang kanilang pagdepende. Alam mo ba na ang mga microchip
Amerikano ang ginagamit ng mga microchip sa mga misilang Rusya?
Natuklasan ng research team ng hukbong Ukranyano na karaniwan ng may kasamang mga dayuhang electronics, microchip, camera, antenna at mga processor ang mga sandata ng Rusya. Pero dumadaan muna ang mga ito sa China.
At ngayon, lubos nang umaasa ang Rusya sa mga Chino para sa teknolohiya at mahahalagang bahagi. Sa pagtatangkang palayain ang sarili mula sa kanluran, hinatulan ni Putin ang kanyang bansa sa mas malaki at mas mapanganib na pagdepende. Tulad ng nakikita ninyo, ang kakayahan ng Rusya na suportahan ang kanilang industriyang militar ay wala na sa kanilang sariling mga kamay. Nasa kamay na ito ng mga Chino. Kung magpasya ang China na putulin ang suporta dahil sa pandaigdigang pressure o pansariling interes, titigil agad ang makinarya ng digmaan ng Rusya. At gusto ninyong malaman ang pinaka-ironiko sa lahat ng ito? Ang mga parusa na dapat sana'y magpapahina sa Rusya ay nauwi sa mas matinding pagdepende. Kailangan ng Rusya ngayon ng mga bansang tagapamagitan para makuha ang kanilang mga pangangailangan. Nais mo ba ng halimbawa? Mula nang magsimula ang digmaan, 5,100% ang itinaas ng pag-export ng mga kotse mula Alemanya papuntang Kyrgyzstan. Hulaan mo kung saan napupunta ang mga kotse na yon pagkatapos? Diretso papuntang Rusya. Ang sistemang ito ng pag-iwas sa mga parusa ay nagtutulak sa Rusya na umasa sa mas mahal, hindi episyente, at lubos na wala sa kanilang kontrol ng mga supply chain. Napilitan si Putin na ipagpalit ang kanyang panandaliang kalayaan para sa isang permanenteng pagiging sunod-sunuran. Ngayon, marahil ito na ang pinakamahalagang bahagi. Tingnan natin ang matematika na nagpapakitang hindi ito kayang panatilihin. Ang digmaan ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang 200 bilyon kada taon. Ang ekonomiya ng Rusya ay may 2 trilyon. Ang mga sundalong Ruso ay kumikita ng 2,500 dolyar kada buwan na 10 beses na mas mataas kaysa sa karaniwang sahod sa pinakamahihirap na rehiyon kung saan karamihan sa kanila ay nagmumula. Sila ay literal na lumalaban para lang sa pera. Kaya kung maubos ang pera, mawawala rin ang motibasyon. Sa sobrang taas ng interest rate, nagyeyelong credit ng sibilyan at totoong inflation na 20%, ang kakayahang magpatuloy sa pagbabayad ng mga sahod na ito ay umaabot na sa hangganan.
Sa larangan ng labanan, bawat sistemang S-400 o S-500 na nasira ay kumakatawan sa daan-daang milyong dolyar na hindi na maaaring mabawi. Ang Russia ay, sa ibang salita, nasa isang karera laban sa oras. Sinusubukang maabot ang kanilang mga layunin bago maubos ang mga material at human resources ay tuluyang maubos. Ang mga domino ay nagsisimula ng bumagsak, ngunit sa mabagal na galaw. Bawat buwan na lumilipas, lalong humihina ang sibilyang ekonomiya. Tumataas ang pagdepende sa Tsina, nababawasan ang mga reserbang militar, at unti-unting nasisira ang human capital. At si Putin? Sige. Hindi na niya kayang itago ang katotohanang ito. Ang tanong na lang ay hindi kung babagsak ang Russia, kundi kung kailan mapapansin ng mga Ruso na hinatulan sila ng kanilang liderato sa isang henerasyon ng kahirapan at pagdepende sa ibang bansa. At base sa mga palatandaan ngayong linggo, kung saan inamin ni Putin sa publiko ang mga problemang pang-ekonomiya, nagsisimula na silang mapansin ito. At kayo, ano sa tingin ninyo? Base sa lahat ng nakita natin ngayon, gaano katagal ninyo sa tingin kayang tiisin ng Russia ang ganitong sitwasyon bago maging imposibleng itago ang katotohanan? Iwan ninyo ang inyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maintindihan ang tunay na nangyayari sa Russia, paki-share ito sa iba. Ang dekalidad na impormasyon ay kailangang kumalat. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel, mag-subscribe na kayo para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na nilalaman. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.